Ay, huwag ka maingay, ay! Mga gaga mo! Sisigaw-sigawan yan!
Guys, nakikita nyo, sobrang dinagsa yung piyesta ng ano, Black Nazarene dito sa Quiapo. Sa gawa nga ng pamamanata nila. So guys, nakikita natin hindi natutupad yung social distancing.
Sige po, pasok po. Muñoz. Quezon Boulevard, southbound. Sige po, papasukin natin.
Guys, nanggagaling yan doon sa pinakadulo.
Papasukin po natin sila. Ng maayos. Ayan. Kailangan po talaga yan. Para sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga kapwa namin deboto.
Guys, nakikita niyo sa sobrang dami ng ano, dami ng namamanata sa Black Nazarene.
Yan, sa may Raon.
Ito yung every year na panata ng mga deboto ng Black Nazarene. Guys, tingnan nyo, napaka sobrang dami. Libong-libo naman ata.
Iyos. Iyos yan sa may Raon. Kapatid na Lester, ilagay mo dito sa may island. Ilagay sa ayos ang mga kapwa natin deboto. Maraming salamat po, mga kapwa natin deboto.
Nailagay kayo dyan sa mga markings na yan. Inilaan po talaga yan namin para sa inyo. Kaya muli, maraming maraming salamat po. Yan din, sa may Quezon Boulevard Northbound, pakicheck po. Pakicheck po yung mga markings nyo. Kung nakatapak po kayo, mas maayos po at mas maganda kung dyan po kayo nakatapak. Kung dyan po kayo nakatayo sa may markings, maraming maraming salamat po. Pakiusap lang po, yung mga face shield natin, pakibaba na lang po. Maraming salamat po. Yan din po sa may northbound, yung face shield po natin, pakibaba. At dito naman sa may harapan na gilid ng simbahan, pakibaba ang inyong mga face shield.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyo. Sa pagdiriwang natin ng kapistahan, sa pasimula ng ating pagdiriwang, tumahimik po pagkukulang at kasalanan.
Guys, ito yung sitwasyon ngayon ng Quiapo Church. Sa dami-dami ng deboto ng Black Nazarene, nagpupumilit pa din sila mamanata sa gawa nga ng madami silang hiniling gawa ng pandemic.
Atras po tayo kung kaya, arms forward po tayo. Para may distancing po tayo.